Itinakdang limitasyon ng COMELEC sa kabuuang airtime ng political ads ng mga kandidato sa eleksyon, labag sa saligang batas, sabi ng Korte Suprema. Ibig sabihin, balik na sa kada istasyon ang pagkwenta sa airtime tulad ng dati, imbes na kada kandidato. one hundred twenty minutes kada T V station at one hundred eighty minutes kada radio station ang ilalaan sa national candidates. sixty minutes sa T V at ninety minutes sa radyo naman para sa local candidates. Sabi ng Korte Suprema, nasasagasaan sa aggregate airtime limit ng COMELEC ang freedom of speech, expression and of the press ng mga kandidato. Ang desisyon ay bunsod ng petisyon ng G M A Network at iba pang grupong kumukwestiyon sa resolusyon ng COMELEC. Si COMELEC Chairman Sixto Brillantes na dismayado sa desisyon, nangakong mas maghigpit sa gastusin ng mga kandidato at rerepasuhin ang patakaran sa campaign ads sa twenty sixteen elections.